Hi guys! Back to reality na naman nga tayo for today's video. Gumising nga ako ngayong umaga na hindi naman masasakit yung katawan ko.
Yo.
Lalo na nga yung binti ko. So yun yung mga inaaray-aray ko lang talaga yung balakang ko. Kasi nung first time ko talaga mag-hiking noon sa Mount Daraitan, sobra talaga yung nangyari nga sa akin noon dahil kinaumagahan nga hindi nga ako nakalakad hanggang 2 araw.
Raw.
Maghapon at magdamag lang din talaga akong nakahiga nung time nga na yun. Kasi halos buong katawan ko nga talaga sobrang sakit.
Kasi
Siguro dahil baka first time ko nga mag-hiking nga kaya ganun. Pero alam nyo ba, ang sarap talaga sa pakiramdam kapag ka may mga ginagawa kang mga bagong experience sa buhay mo.
pero
Kasi nga napakabilis lang din talaga ng panahon kaya yung mga hindi ko nagagawa noon, ginagawa ko talaga siya ngayon kasi ayokong mag-regret pagdating nga ng panahon na kung kailan matanda na ako saka ko pa maiisip na sana ginawa ko yung mga ganyang bagay.
kasi ginagawa
Kasi hindi naman tayo pabata lahat.
ay
Kaya habang kaya kong gawin yung mga gusto ko, yung mga nasa isip ko, talagang ginagawa ko siya. Kaya yung ginagawa ko nga sa buhay ko ngayon, focus lang din talaga ako sa goal, focus lang ako sa sarili ko. At higit nga sa lahat, wala nga akong pakialam sa buhay nga ng ibang tao kasi nga mas inuuna ko yung sarili ko.
ko
Instead nga na mainggit ka sa buhay nga ng ibang tao, ginagawa kong inspirasyon para makuha ko nga yung goal na gusto ko para sa sarili ko. At hindi rin naman ako yung klase nga ng tao na kapag nakita ko yung mas mataas nga sa akin na kailangan ko siyang higitan. So yun, para nga sa akin, red flag na nga yun.
kasi insecurities at inggit na nga yung tawag doon.
Kung ano nga lang yung kinaya ko at makakapagpasaya nga sa akin, for the go na ako doon. At kontento na nga ako sa ganon. So yun lang, na-share ko lang din naman. So yun, mabalik na nga tayo dito sa aking trabaho. Dahil wala na nga kaming stock ng chicken burger, nag-prepare na nga ako para nga doon.
Dahil
Kung dati nga beef burger yung mabenta nga namin, bumaligtad na nga ngayon dahil mas marami na talagang bumibili na ng chicken burger.
doon.
Halos sa isang linggo, 2 beses nga akong gumagawa. So yun nga, masarap naman kasi talaga yung chicken burger nga namin.
Gawa.
Para ka lang din kumain talaga sa Jollibee. Baka sabihin nyo naman eh, eme-eme lang ako. Di, pumunta kayo dito para matry ninyo. Charot. May mga gulay nga akong dala galing nga ng Baguio.
Yo.
Nagpabili nga ako sa kanila ng atay ng manok para nga gagawin nga namin siyang chops.
Soy.
Nagpaprito din nga ako ng mga tuyo na binili ko rin nga dun sa Baguio.
Gyo.
Nag-enjoy nga ako ng sobra sa pagkain nga namin ngayon kasi matagal-tagal din talaga akong hindi nga kumakain ng lutong gulay na kami nga yung nagluto. Lately kasi puro lutong ulam lang din yung binibili nga namin.
Min.
Sinamahan pa nga siya ng konting tuyo kaya sobrang na-enjoy ko talaga yung pagkain nga ngayon. Si Geraldine hindi nga siya jumuti ngayon. Sabi nga niya sa akin, wag daw nga muna naming iluto. Yun nga lang kasi nalalanta na yung pechay Baguio. Kaya ipinaluto ko na nga siya kay Jinea.
Kaya
Nung sinabi ko nga na niluto na nga namin, pumunta rin nga siya kinahaponan dito kaya natikman niya rin naman. Marami nga kaming customer ngayon na mga bago lang na halos ngayon ko lang nakita nga yung mga mukha nila.
yung takoyaki
Takoyaki nga namin kahit wala pa nga akong nilalagay na menu dito sa harapan ko, meron na nga mga customer na mga naghahanap.
ko nga
Marami na rin kasi kaming mga product na hindi nga nakalagay sa menu board nga namin. So yun nga, ginagawa na rin naman ni Jinea yung bago naming menu board para nga mapalitan na rin yung luma. Yung sa may biryani menu kasi namin, gusto pa rin namin madagdagan katulad nga nung samosa.
yung sa
Kahit noon pa kasi may mga naghahanap na nga ng ganon.
ka
Medyo nahihirapan lang din talaga akong maghanap nga ng samosa wrapper. Pwede naman sana kami yung gagawa.
Per.
Yun nga lang kasi yung time lang din kasi yung iniisip na kapag kami pa nga yung gagawa nga nun, medyo matatagalan kasi nga minamasa pa nga yun dahil harina nga.
Ko.
Kaya wala na rin talagang time na kami pa nga yung gagawa ng gano'n.
Yun. Nun.
Nahirapan din talaga kasi akong maghanap ng supplier nga para nga doon.
Doon.
Dalawa na nga kami ni Geraldine yung naghahanap nga. Then meron ngang magkaibigan na kumain nga dito ng beef biryani at saka half grilled chicken. Medyo natagalan nga lang sila sa pag-aantay kasi nga inihaw pa nga yung grilled chicken.
Ken.
Pero pagkatapos nga nilang kumain, sobra-sobra nga yung sinabi nga nila sa akin na nasarapan nga daw sila.
Ken.
Kinuha nga nila yung contact number nga namin para kung sakaling o-order nga sila.
Sila.
So yun na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!